Sana all.
Yo, what's up mga kasert? Yan, to this video guys, ayan. Gagawin natin yung ating part two para sa disda natin na saranggola mga lodi. So, ayusin ko yung parisukat niya kasi uh, meron din siyang uh, issue rin mga lodi kapag lumilipad siya, medyo uh, magalaw siya at uh, hindi ko siya masalo, hindi ko siya mapadapo sa kamay ko mga lodi. So, yan na nga, uh, ayusin natin yung ating ano, parisukat ng ating disda. So, syempre, tatanggalin natin yung lumang parisukat na nilagay ko mga lodi. So, yan, tinanggal ko na yung lumang parisukat mga lodi. At syempre, kumuha ako ng size seventy na tansi mga lodi para sa gagawin nating parisukat mga lodi. So yan, ipapakita ko. Yan yung gagawin ko. So una, ayan, tinusok ko na yung isa. So yan mga lodi, ayan oh. Siningit ko lang siya ng ganyan mga lodi. So sundan nyo na lang kung paano ako magparisukat mga lodi. So ang ginagamit ko pala sa pagtali niyan mga lodi is ano yan, size seventy na tansi mga lodi. So tansi lang yung nilalagay kong parisukat para dyan mga lodi. So yan, uh, sundan nyo na lang kung paano ko ba ginagawa yan. So apat na butas yan. Siyempre sa may baskagan niya ng saranggola guys, sa pinakagitna ng pakpak mga lodi. So iyayakap mo yung tansi na yan mga lodi. So ang ano niyan is paekis yan sa may likod. So apat na butas yan, padadaanin mo mga lodi. So ayan o. So kung mapapansin nyo mga lodi, nagbuhol ako ng dalawang buhol sa may pinakadulo nung tansi mga lodi. So ginagawa ko yan para mas lalo siyang uh, matibay at hindi siya ma, uh, matanggal or ma, ma-loose sa pagkakatali mga lodi. So yan na nga, ayan, inikot ko na siya at uh, binuhol ko na siya dyan. At syempre, hilahin mo lang siya paunti-unti. So, syempre, yung isang kamay ko niya nasa ilalim mga lodi para alalay kapag hinihila ko siya para uh, yumakap yung apat na tali dun sa may baskagan mga lodi. So pinakagitnang gitna talaga yan ng patindig ng saranggola mga lodi. So yan na nga, nakumpleto na natin mga lodi. At syempre, kaunting uh, hila lang para mas lalo siyang uh, humigpit sa pagkakayakap dun sa uh, pakross dun sa may gitna ng patindig mga lodi. So yan na nga, kung mapapansin yung mga lodi, ayan no. So natali na natin yung sa may pinakaulo. At syempre, magdadagdag tayo ng tali mga lodi. So siguraduhin nyo lang na mahaba yung idadagdag nyo at lagpas sa pakpak mga lodi. Yung papakita ko kung ano ba yung pinakatamang haba para sa may buntot naman. So ayan na nga mga lodi, sa may parting buntot naman tayo sa kabilang pakpak mga lodi sa baba. So ganun din yung una kong ginawa mga lodi yan. Itutusok natin yung isa at syempre sa kabilaan naman, kabilang butas. So apat yan mga lodi. So yan oh, i-cross line ko lang siya. So doon naman sa may kabilang butas ulit. At syempre yung isang, isang kamay ko niya nasa ilalim para syempre uh, alalay. At ayun na nga mga lodi. So yan, nakuha ko na yung um, pinakadulo. At syempre ayan oh, binubuhol ko na siya ng dalawang beses mga lodi. So ganyan din yung gawin nyo mga lodi. So bahala na rin kayo kung anong diskarte yung gagawin nyo para uh, ang tendency kasi niya para hindi mawala sa pagkakatali at syempre hindi bumagsak yung saranggola natin. Para safe guys.
Yan, so sa katagalan ko nagsasaranggola guys, hindi pa naman ako na naputulan ng saranggola mga lodi. So isang beses pa lang naman, bumagsak lang yung saranggola natin, pero hindi siya naputol mga lodi. So hindi ako napuputulan ng saranggola mga lodi. Kasi sinisigurado ko rin yung size ng tali, kung kakayanin ba. Uh, yan, so yan nga guys yung sinasabi ko kanina. So dapat lagpas lang sa pakpak. So ayan na nga mga lodi. So yun oh, kung papansin nyo, so sinusukat na natin siya. Kung yung pinaka-importante niyan, yung dyan sa may pinakaunahan. So kailangan, yung ginagawa ko niyan is medyo halos pantay lang sa may pakpak sa pinakaunahan mga lodi. So yan oh. At kapag nakuha ko na siya, saka ko na siya ibubuhol. At yan na, yan na yung parisukat mga lodi. At syempre ready na tayo para i-test flight natin yung ating disda mga lodi kung okay ba. So yan na nga mga lodi yun. Yun. So syempre yung paliparan namin dun sa may taas kasi gustong gusto ko dun magpalipad mga lodi at napakaganda ng lugar. At uh, syempre yung pagpapaliparan namin is okay. At syempre naisasama ko rin yung aking bunsong anak na si Princess. So yun na, ang ganda ng paliparan namin mga lodi yun, no? So syempre apat kami nakasakay sa motor mga lodi. Kasama ko yung panganay ko at si Aaron at si Princess mga lodi. So ako yung nasa likod. At syempre may nakita akong traditional kite guys, so na malaki yan. So bata yung nagpapalipad niyan mga lodi. So yan na nga yung aming paliparan mga lodi. Yun, palipad tayo dito guys. So test flight, test flight natin. So yan. So andito na kami sa aming paliparan mga lodi. So yan, uh, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, so subscribe kayo sa aking YouTube channel. At syempre i-follow nyo yung aking official page yung SIR.ChardTv Vlogs. At sumali kayo sa Saranggola Oragon guys, mag-member kayo dun mga lodi. At syempre yung aking TikTok account, so follow nyo rin ako mga lodi. So ayan na, test flight natin ulit ito, yung part two nitong ating disda mga lodi. So inayos natin yung kanyang parisukat. So matetesting natin siya. So yan. Go na tayo, tara. So ayun na nga mga lodi, yan, napalipad na natin yung ating disda mga lodi. So yun nga, yung mga oras na yan nung pinalipad ko yan, medyo mahina talaga yung hangin dito sa baba mga lodi.
Banggain na to.
Kaya medyo nahirapan akong paakyatin siya at pataasin natin siya mga lodi. So sa part na yan mga lodi, yan, no, halos pabagsak na talaga yung ating saranggola mga lodi. So ginagawa natin ng paraan para makaangat siya at uh, tumaas siya at tamaan talaga ng hangin sa taas mga lodi. So yan na nga oh, malapit na siya bumagsak pero nagawan pa natin ng paraan yan para Uh, matest flight natin siya at lumipad talaga siya ng maayos mga lodi. So ang ganda talaga tingnan nung disda mga lodi yun, no?
Ay.
Yung design dito sa amin mga lodi, meron siyang ano eh, banderitas.
Tamaan mo to pa.
So maganda tingnan kasi pag lumilipad pag merong banderitas mga guys.
Target lock. Sige, go, go, go. Tamaan mo.
So isa yan sa mga favorito ko or favorite ko na saranggola guys kasi meron siyang banderitas mga lodi.
Tamaan mo.
So yan oh.
Sige, tamaan mo yan.
So ang ganda, ang ganda ng lipad guys. So okay na yung lipad niya.
Ayan o. Eh.
So ayan mga lodi, ano.
So syempre merong pipick up niyan at merong kukuha niyan yung di-isda natin mga lodi. Kaya nga inayos ko yung kanyang parisukat at nang uh, masalo ko siya kapag uh, pinapadapo ko siya sa kamay ko mga lodi. Oh. So yun na nga, medyo umangat, umangat na. At yan, maraming mga bata yung nakikinood talaga. So ang ganda talaga dito sa paliparan namin ito guys. Sa may pinakadulo yan ng village namin. So wala mga bubong yung mga bahay niyan, pero available pa naman yan. At uh, sa mga gustong kumuha ng bahay guys, so libre structure na yung bawat unit na yan mga lodi yun. So yan yung pinapaliparan ko talaga at napakagandang lugar yung pinapaliparan namin na yan mga lodi.
What? Ay.
So yan oh. Ayan nga si Princess at syempre ayan, pakit na siya at medyo mataas na yung lipad niya mga lodi. So yung dinala ko lang na tansi niyan guys, yung size seventy ko na luma. So halos kulang-kulang kalahating kilo na lang yun. So medyo mababa lang yung lipad niyan mga lodi yun, no. So ang ganda ng sumba at ang lakas ng sumba din mga lodi. At sa mga oras na yun, marami din nagpapalipad ng saranggola guys. So hindi ko lang napakita, merong dibuan dyan na napakataas, napakatayog ng lipad niya. So okay na guys yan, napatayog na natin yung ating disda mga lodi. So okay na siya.
Medyo mahina lang yung hangin dito.
So panalo. Ayan mga guys, so yun oh. So ang tayog ng lipad na rin mga lodi. So medyo mahina pa talagang hangin yan kasi ngayong summer na to medyo yung hangin natin is paiba-iba at uh, tamang-tama lang talaga yung hangin, yung lakas ng hangin guys kapag summer. So abangan nyo guys. Ayan, ayan nga pala si Taba Ching Ching.
Dito.
<laughs> At yung ating, ayan mga bata, ayan oh.
Candy. Parehas ng pangalan ng klase ko eh.
Ayan oh, meron siyang dalang ano.
Jen.
Uh, siya yung nagpapalipad kanina ng ano, traditional kite na malaki na kulay puti. So ayan na nga mga lodi, pinapababa ko na yung ating disda at na-testing na natin siya, yung tansi natin. At syempre si Aaron yung nagpupulo ng ating tansi mga lodi. So yan na, medyo inabot na kami ng hapon yan kasi nagpalipad ako niya ng mga four thirty ng hapon. So ayan, mga oras yan is ano na, almost five P M na.
Kinter.
Ayan, mga five thirty na ng hapon. Ayan si Princess, hawak niya yung ating tansi mga lodi. At syempre, meron kami nakitang traditional kite dyan lang din sa pinapaliparan namin. So nagpapalipad niyan is ano, ah, babae.
Galing din ni security. Okay.
So ayan siya nagtago ngayon, no. Ayan, nakapajama siya. So sa kanya yan, pinapalipad niya, itim na traditional kite mga lodi. So simpleng-simple lang at uh, yan yung mga nilalaro ng mga bata talaga. So yan na nga, ayan, palubog na yung araw mga lodi, you know? Kaya pinapababa ko na yung ating disda mga lodi. So ang lakas ng sumba niyan. At syempre, itatry na nating saluhin yan. Yan, nung naayos ko na yung parisukat niya, medyo umokay na rin yung lipad niya, kaya madali ko siyang masasalo. So ganun talaga ako pa nagpalipad guys. So sasaluhin natin yan at padadapuin natin siya sa kamay natin mga lodi. So yun oh, tingnan natin kung dadapo ba siya.
So ayan, perfect mga guys, napadapo natin yung ating disda mga lodi. So ang ganda talaga ng design na nagawa ko mga lodi niyan. So ayan na guys, maraming maraming salamat at next video tayo mga lodi. So bye bye!